Hi everyone! Nandito ako sa waiting area. So, kinuha na ni si Zach five o'clock. Kinuha si Zach ng five o'clock yata yun or five fifteen, mga ganyan. So, andito ako, dito ako mag-aantay. So, dito ko makikita, imo-monitor ko siya kung tapos na siya. So, right now, naka-green, yung green siya, yun yung pangalan niya. So, ayan, lahat yan nasa ano, yung iba nasa recovery na, yung sa kanya, in the operating room pa lang siya. So, ayan, mag-aantay ako dito tapos tatawagin nilang nila ako kapag ka tapos na siya. So, ayan, kinakabahan ako kaya ito, kape-kape tayo habang nag-aantay. Mga forty-five minutes daw siya matatapos. So, hopefully sana, um, magiging okay na lahat-lahat para agad nang makauwi. Kasi overnight lang naman kami daw dito. Sana maging okay lahat para walang, yung walang maging, um, um, problema para at least one night lang kami. So, ayan, pray for Zachary. Thank you everyone. Guys, tapos na si Zach after forty-four, forty minutes yata yun. Hindi ko na natandaan pero ang bilis lang. Alam mo, kinuha ko lang yung mga gamit sa sasakyan tapos umakyat ako. Tapos umupo lang ako ng konti. Dumating yung doktor, tapos na daw siya. Sabi niyang ganun. Um, one hundred, ha, almost one hundred percent daw yung blockage sa ilong niya, yung sa adenoid niya. Kaya sobrang kaba ko kasi ano sabi niya, uh, he will be, um, different person when he wake up, sabi niya ganun. Kasi nga, yun nga yung kung napapansin niyo kung paano siya mag, magsalita, parang, parang barado lagi yung ilong niya. Tapos ito, binigyan ako ng, uh, drops para sa tenga niya kasi nga, di ba nagkakakonek yan. So kahit yung tenga niya, uh, laging halimbawa, nagkakaroon siya ng cough, um, ano siya, masakit yung tenga niya. Kahit mag-hatching lang siya, masakit yung tenga niya. Kasi nga, um, nagkakakonek yan, block yan, naka-block yan. Lahat daw, sabi ng doktor, lahat yan naayos na, sabi niya gano'n. So, sabi ko, kinakabahan ako, dok. Tapos sabi niya, he's doing great, he's okay, his breathing is fine, sabi niya ganyan. Um, we'll keep him one night here. So, they will, ano daw, um, monitor him daw yung pag, y-, syempre, di ba, naghihilik siya, di ba? Yun ang cause din ng iba, yung sa paghihilik niya. So, ayun, antayin ko na lang siya, antayin ko na lang siyang magising or, um, pupuntahan na lang ako kapag okay na daw siya. So, <laughs> ayun guys, sa wakas tapos na rin. Grabe yung kaba ko, para akong maiyak-iyak dito na ako lang mag-isa kasi umuwi na si Chad kasi aso namin din. Tsaka hindi kami pwedeng dalawa dito. So, ako lang talaga naiwan. So, sa wakas, okay na rin siya. Tingnan natin siya mamaya. Hindi ko alam kung paano siya, paano niya handle yung pain mamaya pagkagising niya.
Ayan na. So, galing na siya sa uh, O R. Okay na siya. Ayan, dinala na siya dito sa room niya. So, ito yung room niya. Ayan. Sabi niya, welcome. Welcome, Zachary. Ayan. So, humingi siya ng um, gusto niya manood ng T V. So, ayan. Ito yung remote. Ayan. Pwede mong i-push yan kung kailangan mo yung nurse. So, andito lang siya. Are you okay?
Mommy, Mommy, yesterday I was getting my headphones and they broke.
Are you okay, baby? What?
Yesterday I was getting my headphones from school and they broke.
Okay, it's okay.
Like, the side is cut off.
The side is cut off. Which one?
The, when I put my headphones, this one cut off.
Mm-mm, be careful, be careful. No, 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 it's not.
Yeah, that one.
Mm-mm, okay. Ayan.
That's the headphones. Just, I realized when I took it out, it was cut.
Ayan, so parang mm,
And I said, you had to bring it home.
mm-hmm.
So, yes.
Ayan, so parang groggy pa siya. Pero okay na siya. So, minonitor na ng mga um, um, nurse kanina. So, dito kami mag-stay. Ito yung kanyang room. Ayan. So, dito, meron silang extra na unan. Ayan, tapos, dito, ito yung T V. Dito, may sofa. Ayan. Ito, dito ako matutulog niyan. Ayan. So, ito, may upuan. Ayan, dito siya. Humingi siya ng apple juice. So, ayan, meron siyang apple juice. Ayan. Ayan, so dito naman, um, C R. Ito yung C R niya. So, first time kong, first time kong pumasok sa,
Mommy, can we get to the bathroom?
ayan. Yes, baby. Ayan. Wait, first time kong pumasok sa, um, hospital. So, ito yung pinaka, um, bathroom niya. Ayan. Ayan.
Time check. Ayan, um, nine o'clock ng gabi. Ayan, binigyan siya ng chocolate shake. Chocolate shake. Pinagpili siya. Ayan ang pinili niya. Tapos, meron siyang apple juice. So, yan muna ang pwede sa kanya ngayong gabi. Ayan. So, ayan si Zach. Tapos na rin siyang pin-, binigyan ng gamot. Ayan. So, kaalis lang ng nurse. Ayan. So, busy siya ngayon. Ayan, nag, nanonood siya ng T V.
But I will.
Ayan. What, baby? Ayan. Ayan, so nakapag-order na ako ng breakfast ni Zach. Ayan. So, naka-design na yan para sa kanya kasi nga may mga, may mga, um, allergy siya. So, ayan, nakapag-order na ako na yan ng breakfast. So, breakfast lang ang kailangan namin or maybe lunch. Depende kung anong sasabihin ng doktor, kung kailan kami, anong oras kami aalis today. So, ayan guys. Breakfast time na. Ayan ang breakfast. Yun. Yun ang breakfast ni Zachary. Yan ang pancake. So, ito lang ang pwede sa kanya.